So, ayun na nga, bibili muna ako ng tungkod ng aking mother and father. Charot! So, ito yung price niya. 7,000 yon. <laughs> 7,000 yon, ano daw. 7480 yen. So, ito ang kukunin ko para kay Papa. Kasi ito yung pinaka, tawag dito. Yung tungkod kasi niya is maliliit. Ito, medyo mataba-taba siya. Kaya mas okay to para kay Papa. Tapos, ibibili ko rin, <laughs> ano daw, ibibili ko rin si mother. So, syempre, maghahanap tayo ng mas maganda para kay Mama. Kay Mama Aning. Pero parang mas gusto ko to kay Mama Aning. Ayan yung price niya. 6,660. Pero gusto ko na to, kaso pili pa tayo ng isa. Ay, parang mas bet ko to. Ito na lang. Ayan. Ito na lang. Tapos ayan yung price niya. 7480 yen to. Itong kay Mama Ani is 6680 yen. Ayan. Nag-blurry, blurry. So, ito ng dalawa. So, magbabayad na tayo. So, medyo, ano medyo, ito sana kukunin ko, kaso, parang feeling ko masyado namang ano sila nito. Yung pilay-pilay talaga. Ayun, oh. Pag pilay-pilay na masyado, di ba? So, wag na to. Kaya pa naman nila maglakad. Ano lang, kaya ko lang sila nito ibibili para balance dun sa ano nila. Pag naglalakad sila, di ba? Para safe. So, babayaran natin.